Hello, magandang araw. From Belgium. Magbabalik na naman po tayo. Mag-update lang. By the way, ang pangalan ko po ay si Miss Helen, Mrs. Helen. Originally from Mindanao and then nandito na po ako sa Belgium. So mag-update po tayo regarding sa ating kalagayan. Mag-update ako kung ano ba yung mararamdaman natin once tayo ay na chemo. So, nag-start ako ng chemo ko noong July 10. So, onward pa siya until November. Every week po yung chemo ko. And then, okay naman. Hindi naman siya gaano, wala, hindi ako masyado pinapahirapan sa pagki-chemo. Blessy, yung balahibo mo, Blessy. Yung pusa ko. <sighs> So, yun. Ano ba ang mararamdaman natin pag nagki-chemo tayo? Based lang sa experience ko, no? Ngayon nagki-chemo ako. Unang-una talaga, yung buhok natin is malalaglag. Siguro mga 4 session yun. Unti-unti ko na nararamdaman yung buhok ko nalalaglag. Even though pinagamit sana ako ng, ano bang tawag doon? Scalp cooling cap. Yun yung pinagamit sa akin para hindi malaglag yung buhok ko. Pero hindi talaga siya kinaya, nalaglag pa rin. So, yun yung una-una. Yung buhok natin is malalagas talaga, expected. Ang pangalawa, mawawalan tayo ng gana kumain. Ang sa akin, pagkatapos ng chemo ko, siguro 2 days to 3 days after the chemo, yung panlasa ko is mawawala talaga. As in, ano, hindi ko malasahan yung, ano ba, yung parang matabang. Matabang yung panlasa ko kahit medyo maalat na yung panimpla, pero ang panlasa ko is matabang pa rin. Yun lang, wala naman ako malalasahan na yung parang, ano ba, parang ras or taya. Hindi ko yan siya nalasahan. Ang sa akin lang is matabang yung panlasa ko. At saka hindi rin ako, ewan ko lang kasi hindi ako marunong, hindi ako mahilig na kumain ng matamis. Pag kumakain ako ng matamis, parang, ano ba, basta nawawalan ako ng ganang kumain ng matamis. Hindi kagaya ng dati. Kumakain ako ng chocolate, sarap, sarap, sarap na sarap ako sa chocolate. And then mga ano dyan, basta yung mga matamis na pagkain, parang nawawala sa ano ko, sa taste, sa ano ba, nawawala sa isip ko yung mga matamis na pagkain.
And then, ano pa ba? Yun lang. Mawawalan ka ng, ang sa akin kasi is 1 week kasi yung, every 1 week kasi yung ano ko, per week kasi yung gamutan ko. So, from 5 days, yung gamot is nasa katawan ko. Bali, nagtatrabaho yung gamot sa katawan ko. And then after that, 6 days to 7 days, nagpapahinga yung katawan ko. So, ibig sabihin, yung chemo is nawala na sa katawan ko. Ganon yung sinabi ng doktor sa akin. So, iyon, ang nararamdaman ko din is, at saka, ano bang mga nararamdaman ko pa? Napaka-sensitive ng ano natin. Napaka-sensitive ng tiyan natin. Kailangan mag-ingat-ingat tayo sa kinakain natin. Kasi, sa akin kasi pag kumakain ako ng mga pagkain, example salad, yung mga pagkain na hilaw, as in diretso talaga ako mag-ano eh. Nag-LBM talaga ako diretso. Minsan nga hindi ko na maabutan yung toilet namin. As in ano talaga. So aware tayo sa mga kinakain natin. Kagaya ng mga kilaw-kilawin. Basta laging hugasan yung kinakain natin, mga prutas. Hugasan palagi. Kung pwede balatan, balatan. Tapos, ano pa ba? Ayun. Sensitive yung tiyan natin. Tapos, minsan mainitin din yung ulo natin. Yung parang naglilihi, yung ganon. Konting ano lang, nagiinit na yung ulo mo. <laughs> Tapos, ano pa ba? Minsan wala ka rin sa mood. Minsan parang, ewan ko lang, minsan, ang pusa ko nag-ano talaga. Minsan yung feeling na nilalamig ka palagi, nilalamig ka pero wala ka namang fever. Sa akin kasi nilalamig ako kahit wala akong fever. Kasi nga mahina yung resistensya natin. Bali, pinapatay kasi ng ano, bali, na, pati yung good, ano bang tawag doon? Good and bad, ano bang tawag doon? Pinapatay ng chemo sa katawan natin. Pati yung good, ano ba ang tawag doon? Basta good and bad. As in, diretsahan talaga pag once naka-chemo tayo. Mahina yung resistensya natin. Ayun. So, Yun ang na-experience ko. Nag-change yung panlasa ko. Pero hindi siya naglalasang taya. Kasi naagapan yung sakit ko eh. Yung ano lang, mataas yung ano ko sa asin. Matabang yung panlasa ko as in. Pinipilit ko na nga lang uminom. Kasi kailangan din talaga. Kailangan daw kasi pag sa isang araw makaubos ka ng 1.5 liter. Yun ang sabi ng mga doktor sa akin. And then, okay naman ako. Malakas naman ako. May time lang talaga na yung parang ewan ko ba? Yung may time at saka may time din na ano ba, yung sumisingaw sa katawan mo yung init. Basta, yung sa akin kasi sumisingaw sa katawan ko yung mainit. And then pagkatapos nun, siyempre mainit no, tatanggalin ko yung jacket ko. Pagkatapos nun, nalamig na naman ako, susuotin ko na naman. Pero ano lang naman siya, hindi siya, siguro mga once, twice in a week, parang ganon, or tatlo sa isang linggo. Ganon yung maramdaman ko. Pero siguro mga 30 minutes, ganyan. And then, 20 minutes, ganon yung mararamdaman ko. Yung sumisingaw sa katawan mo yung init. So, isa din yon. And then, ano pa ba? Nung first to six chemo ko, oh, first to pang-apat ata yung na chemo or pangatlo. As in, hirap na hirap ako matulog sa gabi. Feeling ko ang hyper-hyper ko. Makatulog ako ng mga 11. Gising ako ng mga alauna or alas 2. Tapos hindi na ako makatulog noon. Tapos pag umag-araw, hindi rin ako makatulog. As in, ang hyper-hyper ko. Super hyper ko nung first to third to fourth session ko sa chemo. Napaka-hyper. Hindi naman bumababa yung ano ko. Continue naman yung gamutan ko every week. So, yun. Pagkatapos nun, okay naman. Kasi nga, first to third ata yun, meron silang ipapainom sa atin. Before pa ako mag-chemo, dito, papunta doon sa hospital, meron akong iinumin galing sa kanila na tabletas siya. Iinumin ko yon before pa nila ako kikimuhin doon sa hospital. So, yun yung nagpapa-hyper sa akin, sabi nila. Sabi nila pagkatapos nito, oh, so, pangalawa lang pala yun, pangalawang take ko lang yun. Bali, 2 weeks ko lang yung tinitake isa before mag-start ng chemo. Yun, hyper na hyper talaga ako. My God. Para akong ewan. <laughs> Sobrang high ko. <laughs> Tapos yun. Ano pa bang ma-share ko sa inyo? Basta sa mga magki-chemo, ingat kayo sa pagkain kasi yung tiyan natin napaka-sensitive. Tsaka kumain tayo palagi ng prutas. Maganda yan. Ano pa ba? Maliligo din araw-araw. Kakatulong din yan. Laging malinis sa katawan. Yun. Sa akin kasi stage 1 pa. So, as in, parang wala lang. Feeling ko parang normal lang naman sa akin. Pag hindi ako malasing sa gamot. Kasi usually kasi pagkatapos ko magpa-chemo, may time din kasi na parang lasing ako. Alam niyo ba yun? Para akong lasing. Na bumagsak yung katawan ko, parang gusto ko matulog na. Ewan ko ba? Ganun. Tapos sumisingaw sa katawan ko yung init. Parang ganun. 30 minutes siguro. And then after that, okay naman. Magiging okay naman. Pag naramdaman mo yung parang lasing ka, itulog mo lang. Katapos nun, okay na. Magiging okay na din ang lahat. So, yun. At saka, ang mahirap din pala, no? Ang mahirap, no? Pag magbaba. Hindi pala pag porket chemo, chemo talaga. Ang sa akin kasi, dalawang beses na ako na-cancel. Ngayon nga, na-cancel din ako. Kasi alam niyo bakit? Bumaba yung platelets ko. Pag bumaba pala yung platelets natin, hindi tayo i-allowed mag-take ng chemo. Hindi sila ano sa atin kasi baka daw magba-blood clot at hindi kakayanin ng katawan natin. So, nakabase yung chemo natin sa katawan din natin, sa dugo. Sa akin is usually, pangalawang beses na to, na-cancel yung pagki-chemo ko nang dahil sa aking platelets. So, sabi ng doktor, hindi ka na naman makatanggap ng gamot ngayon, magpahinga po ka muna for 1 week, and then after next week, balik ka na naman dito. And then, pag mag-okay yung platelets mo, gamutan ulit tayo. So, yun. So, nakadepende din yung gamutan sa katawan natin. So, dapat talaga, palakasin talaga yung katawan natin, no? Kumain tayo ng sapat, gulay-gulay. Kasi importante din talaga. Ewan ko lang sa akin, kumakain naman ako ng gulay. Ewan ko lang siguro sa katawan ko na talaga. Palaging bumaba yung platelets ko. But anyway, okay naman. Kahit bumaba yung, medyo anemic ako ngayon, na bumaba yung dugo ko. Mas okay pa yung tumaas yung dugo natin konti kaysa bumaba pala. Once nagki-chemo tayo.
So, yun lang muna ang mai-share ko sa inyo ngayon. Sa mga magkikemo dyan, magkikemo pa lang, huwag kayong matakot. Mas maganda yung maagapan kaysa doon na kayo magkikemo kung as in sira na yung ano na, mahirap na gamutin. So, yun. Dapat ano talaga, maging aware kayo sa mga nararamdaman nyo. Kung mayroon kayong nararamdaman, check up agad. Kasi mahirap na talaga. Kagaya nga sa akin, walang kasinyales-sinyales sa akin eh, na meron akong mga sakit na ganun. White cells ovarian cancer and then myoma. Hindi ko yun naramdaman. Saka na pagpunta namin sa OB-GYN para sana maghingi ng advice, ng tips kung paano magkaanak. Doon ko na nalaman. Shocking health reveal. So, yun. Manalangin lang tayo palagi. Ano lang, tiwala sa sarili natin at sa Panginoon. Malalampasan natin lahat, no? Mga pagsubok lang yan. So, yun lang muna ang update ko. Maraming maraming salamat pala sa mga nanonood. Paki-share na din. At saka, please support my YouTube channel, please. Yun lang po muna. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga subscriber ko. Thank you very much for the all-out support. Mahirap ang buhay pero lumalaban. Thank you very much. Mahirap ang buhay sa Belgium. Hindi mahirap dahil sa wala ka, pero mahirap lalo na pag meron kang karamdaman. Malayo ka sa pamilya mo. Yan ang mahirap ang sinasabi ko, mahirap. So, yun lang muna. Thank you for watching. Bye-bye.